Magandang umaga sa aking mga mahal na subscribers. Isang upload na naman ito na ipapakita ko sa inyo ang aking kinabibisihan sa post for the past previous days. Ito, alam nyo na to siguro. Mababasa nyo. Lapit-lapitan mo, Mer. Lapit-lapitan nyo. Kahit konti lang ang makikita sa akin. Ito ay Star-Delta Starter Reduced Voltage. Mixer ito na 15 horsepower ang kanyang ipapaganahin. At saka ito ang conveyor belt na direct online lang to. So, kung i-press natin ang start, siyempre, ang power muna. Ano natin, ha? Okay. Yan. So, yan ngayon ay naka-red light. This means to say na may power ang mga contactor natin. May power. Ready. So, kung ipindot natin ito, gagana ang star contactor. And then, naka 4 seconds ang setting ko, ay mag-shift na siya dito. Ma-off to ang star. So, may electrical ano sila, interlock. Okay, start natin. Then, 4 seconds, gagana ito. Yon. Gumana na ang star, ang delta, at saka yung main contactor. Ito naman ay fault ito. So, gumagana na ito lahat-lahat. So, stop natin. Ito, direct online lang to. Ito, kung paganahin ko, direct online lang yan. Yun. Isang contactor lang yan. Okay. Ipapakita ko sa inyo ang kaloob-looban nito. Yan po. Mer, makita ba ang lahat ang ginawa ko? So, ito ay 100 amperes ang kanyang possible na pwede ilagay dito. So, 100 amperes yan. Ito, 100 din. Ayan ay 60. So, circuit breaker ko ay 50. Ito, circuit breaker to na 6 amperes ng mga control lahat-lahat. Ito naman ang on delay timer na Omron. Actually, ito ay mga surplus lang to. Pero matibay kasi made in Japan ito. Ha? So, yan. May mga power 3-phase ito. So, tinisting ko lang sa L1 at saka neutral ito. So, kaya paganahin lahat-lahat. So, ito ay 16 mm squared, delta, main, at saka star.
So, ito separate. Isa ito na ikabit ko ang belt conveyor ko. Ito ay sa 15 horsepower na motor. So, ground, may connection sila dito. At saka dito ko ipasok ang sa motor na mga wire. So, yan lang siya ang aking ginawa. At ang kanyang diagram, Mer, paki-focus Mer ng diagram, makita ba lahat? So, yon. Para at least ma-screenshot nila. Yan lang po ang diagram nito. Ganyan lang. Sundan nyo lang yan at walang problema. Ito, tingnan nyo. Hiwalay ito ha, itong belt conveyor sa mixer. Nagagalaw-galaw ng malakas na hangin eh. Okay po, ayan lang. So, naipakita ko na sa inyo bakit ba natin kailangan ito sa mga 15 horsepower. Sa 5 horsepower na motor, kailangan na ay mayroong reduced voltage na contactor na tatlo. Dahil kung wala ay madali masira ang ating mga motor. Dahil kung sa delta mo agad, ang in-rush current doon ay napakataas, which is 4 times sa rated ng isang motor. Kung ang 15 horsepower, I think ilan ba yan? Mayroon ako data dito. Kung ilan ang kanyang possible na 40.8 amperes ang dumadaloy na iyan ang kanyang pinapagana. Pero kung delta ka kaagad, ang kanyang starting current doon is multiply mo pa sa 4 times. Para magtagal ang buhay ng ating motor, ay kailangan i-star connection muna natin, which is i-reduce natin ang current na pumapasok doon, which is 30% lang muna sa rated na 40.8 amperes. So yan ay malaking tulong sa ating mga motor na sakali pahabain natin ang buhay ng motor ay tatagal siya dito sa ating ginawa na Star Delta Starter Reduced Voltage. So, yun. Ayan. Okay. Stop. Ito wala to problema kasi sa belt conveyor ito nakakonect ang isa na ito. Parang direct online lang siya. Okay, bagong tapos ko lang ito at hindi gaano nagkamali ako at ayos, short lang ang aking paggawa ng schematic at very very detailed ang maipakita ko sa inyo dyan kanina nung pinakita ko sa camera. At yan lang po ang sundan nyo at rest assured Makagawa din kayo ng ganito. Ang sukat pala nito kung ano, malaki-laki ito eh. Itong pinakamalaki sa online, that is 50 centimeters. At saka ito ay nasa 40 centimeters and then ang width niya is 20, I think ito. Yan. Ayan, 20. So, 50 centimeters, 40, and then 20 ang pahaba. So, yan lang. I think yan lang. Oops, nahulog. So, yan lang. And then, until next time naman na pagbabalik at ipapakita ko sa inyo ang another ko na i-connect yung centrifugal pump na 3 inches. Yung paglinis ng aming swimming pool at idalhin doon sa aking earthen pan ang tubig. Kasi ililipat ko ang mga tilapia na galing sa pool dahil amin ang i-renovate yan. Okay guys, yan lang muna. Hindi ako magtatagal dahil marami pa kayong trabaho dyan. Busy din kayo, pareho tayo. Take care always and God bless po sa inyong lahat. Bye!